Kung yung dati na napiplex natin na relo is yung Sanda Watch, napanood nyo na yung dati, hindi ko pa siya na-try na ibabad sa tubig o di kaya pakuluan sa tubig, sa mainit na tubig. Sa ngayon mga buddy, ilalagay natin sa ref. Opo, ilalagay natin sa ref. Okay? Lalagay natin dito sa plastic at lalagay sa loob ng ref. Tignan natin kung gaano katibay talaga to Sanda Watch ha. Lalagyan natin ng tubig. Sa ngayon, yung oras ngayon is, check mo, twelve forty. twelve forty yan mga buddy ha. twelve forty. Okay, lalagyan na natin ng tubig to. Sarado muna natin. Lalagyan ng tubig ah. Ay. Lagay pa na natin to. Walang cut to mga buddy ah. Para makatotohanan talaga. Ito na ah. Punuin natin. Okay. Ayan ang mga buddy ah. Nakita nyo ah. Yung relo natin. Dito nyo makikita kung gaano ka talaga katibay yung Sanda Watch na to. First time kong gagawin to mga buddy ah. Siguro naman di tayo papaya ng Sanda Watch na to. Okay? Ulitin natin, yung oras is twelve forty. forty-two na dyan, forty-two. Ayan na, twelve forty-two. Lalagay na natin sa ref. Kita mo, napakaangas kahit nasa loob na, di ba? Saan yung ilaw niya? Ito, o, di ba? <laughs> Napakaangas ha. Kita mo, may manok pa sa loob ha. Okay, dyan natin lalagay. Ayan na ha. Ngayon, kukuhanin natin yan pag tumigas na, pag nagyelo na siya. Tignan natin kung gaano talaga katibay yung Sanda Watch na, na yan. At kung di talaga masisira at hindi mamamatay. Okay? Antay lang natin na tumigas. Makalipas ng anim na oras mahigit, ngayon bubuksan na natin yung ref. Sisilipin natin kung gaano ka talaga katibay. Kung gumagana pa talaga siya. Ito walang cut to ha, para makita nyo talaga na legit ha. Ooh. Ito na siya oh. <laughs> Kita mo oh. Kita ba? Ayan oh. Mm. Kita ba? Gumagalaw pa rin, di ba? Oh. Ito ah, baka naman sabihin nyo na hindi purong yelo to ah. Ito, itapat natin dito ah. Ayun oh. Yelong yelo to ah. Sobrang tigas nito. Kahit ipukpok mo pa sa ulo to. Ngayon, bubuksan natin, tatanggalin natin yung yelo para tignan natin kung totoo talagang buhay lahat. Pati yung ilaw, lahat gumagana. Tignan natin ah. Ito, hmm?
Ang tigas, di ba? Purong yelo talaga, oh. Ang, ang ngayon, problema, paano natin tanggalin to na mabilisan? Kasi walang cut to eh. Ito, tignan mo. Lapit mo rito. Ayan, oh. Di ba? <laughs> Yelo talaga, oh. Oh. Gumagana lahat. Paano kaya na ito na mabilisan? Kasi pangit pag sobrang haba yung minutes eh. Na-excite na ako dito sa relo na to ah. Ah, mabilis lang pala pag tinapat mo sa tubig, no? Ano? Nabutas agad siya, oh. Hmm? Ayan, oh. Ah, mabilis lang. Hmm. Ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Yes! Oh. Ayan, oh. Kita mo naman, ah. Pailawin natin kung gagana yung ilaw, ah. Yun! Gumagana yung ilaw, oh. Ano oras na? Sakto, alas siyete. Kaganina, binabad natin to sa ref. Nilagay natin sa ref ng twelve forty-two. twelve forty to twelve forty-two. Ngayon, oh, kita mo naman, oh. Alas siyete ng gabi. Oh. Diba? <laughs> Legit na legit talaga mga buddy. <laughs> Dati akala ko kung mga ano lang, mga cut-cut o di kaya mga edited lang. Ngayon sinubukan ko, totoong totoo pala talaga. Diba? Napakaganda na, tsaka sobrang tibay pala talaga ito kahit ibabad mo sa loob ng ref to. Diba? Ngayon kung ikaw gusto mong bumili nito, yung napakagandang Sanda Watch na to, ilalagay ko sa comment section yung link kung saan ka bibili. Pipindutin mo yan sa TikTok shop ko at makaka-order ka dyan, okay? Andyan yung link sa comment section, okay?